So ito mga kababayan, dito tayo sa kandidato sa Pasig. Kung naalala ninyo mga kababayan, merong kandidato sa Pasig pagkakonsihal na Attorney Sia. Nanay may joke-joke patungkol sa mga single mom, single parents. Oh. <clears throat> Di ba? Nakita nyo, nagtrending yung single parents na joke-joke nung ano? <clears throat> Tawag dito, mga kababayan, yung sa Pasig na tumatakbong konsihal. Naalala nyo ba yon mga kababayans? Hanapin ko nga yon. <clears throat> Ito ba yon? Wait lang ha.
Yung double meaning na ganyan, hindi po nagiging maganda.
<clears throat> So ito, hanapin natin. Oh. Pasig candidates. Oh. Ano daw ang mangyayari? Ang sabi dito, hindi daw maganda ang magjo-joke-joke. Congressman tinakbuhan? <clears throat> Sino ba? Congressman ba ang tinakbuhan nun? Ah, congressman pala. Akala ko ano eh. Hindi. <clears throat> Dati siyang kagawad sa Pasig o konsihal. Tumakbong congressman ngayon. <clears throat> Si Attorney Sia ba to? <clears throat> Ngayon, ang sabi dito, ito, question ni ano ni Christian Esguerra to. Christian Esguerra. Ito na, pakinggan natin. Comelec ang kausap niya dito. At least ito may source.
Ito bang ano? Ito bang ganitong approach ano? Parang I would for lack of a better word, no, word, remnants pa rin ba ito ng parang napaka-patriarchal na approach natin sa pangangampanya?
Congressman pala.
Yung tipong macho approach to campaigning?
Exactly. Kasi ano naman eh, nung unang panahon, hindi naman talaga kasali sa politika ang mga kababaihan, no? Lalo-lalo mga kababaihan. Hindi sila kasama, hindi sila pwedeng bumoto, hindi sila pwedeng tumakbo sa public office, no? So yun yung kadahilanan, no? Kaya parang ang politika, parang ano siya eh, kaharian siya, nagiging espasyo siya ng mga kalalakihan lang, no? At kapag ka ang isang organisasyon
<clears throat> Ito na, ito na.
Pinagpapaliwanag niyo po itong si Attorney Sia, no, sa kanyang ginawang pagbibiro. Sumagot na po ba siya dito sa inyong pagpapaliwanag?
Sir Christian, inaasahan natin that yung mga siguro mga immediately early next week sasagot siya. Alam niyo kasi, para sa kaalaman ng lahat, yung show cause order, preparatory yan kung sakasakali for a possible disqualification case and or an
Ito lang ha, bago ko ipagpatuloy itong sinasabi ni George Garcia ng Comelec na may possibility madisqualified itong tumatakbong congressman ng Pasig na si Attorney Sia or SIA, Sia. Oo, may tanong ko lang. Si Attorney Sia na tumatakbong congressman sa Pasig, nag-joke lang naman. Pero bakit ngayon may ganyan-ganyan na? Kapag nangampanya ka, meron kang sasabihin joke, madidisqualified ka. Pero kapag kandidato na may record na ng rape, human trafficking, torture, bakit hindi nyo dinisqualified? Alin ba ang mas mabigat? Yung nakasuhan na ng rape at human trafficking or yung nagjo-joke pa lang? Kasi mahirap yun eh. Kung hindi ninyo ito-tolerate, no? Yung nagjo-joke ng katulad nung cookie ni Mocha, masarap na masarap. Diba? Oh. Eh kung itong si Congressman Sia, madidisqualify dahil sa joke na yung sino yung single mom? Oh, pwedeng umano sa akin. Yeah? Pero hindi na po pwede kasi may asawa na ako. Oh. Eh bakit yung cookie ni Mocha, masarap na masarap? Oh. Bakit hindi nyo questionin yan? Ah, yung cookie ni Mocha, masarap na masarap, malambot na malambot, masarap na masarap. Ah, kita nyo naman siguro yung cookie ni Mocha. Di ba? Laging sinisigaw ni Yorme yan. Ah, cookie ni Mocha, masarap na masarap. Ah, bakit hindi nyo questionin yan? Cookie, ang daming batang nakakarinig, pumapalakpak pa. Ah. Yung kay Attorney Sia, nagsalita lang naman ng joke. Eh, yung kay Mocha nga, ang cookie ni Mocha, masarap na masarap, malambot na malambot. No, di ba? Ang cookie ni Mocha. Ah. Putang inang yan. Ito pa, pangalawa. Bakit ngayon nyo lang naisip na <clears throat> bakit ngayon nyo lang naisip na bawal yung mga joke-joke? Si Digong noon, nung tumakbo noong 2016, putang ina ninyong lahat. Pag ako nanalo, 3 to 6 months, papatayin ko kayo. Oh, hindi ba kabastusan yun? Putang ina. Ah. Bakit ngayon yung kay, nagtatanong lang ha? Nagtatanong lang. Kapag si Digong noong 2016 election, putang ina, nagmumura habang nangangampanya. May banta pang papatayin ko kayo, putang ina ninyo. Hindi nyo dinisqualified. Ngayon yung nagjo-joke-joke lang patungkol sa Ano, nadi-disqualified? Ba, parang unfair. Nako. Kaya, nagtatanong lang. O, pakita ko sa inyo dito, nung panahon ni Digong, aba, baka nakalimutan ninyo kung paano kabastos ang bunganga ni Digong. Eh, maraming DDS nun. Maraming DDS doon, nagsisigaw-sigaw. Oh, Digong. Oh, 2016. <clears throat> Oh, election. Baka nakalimutan ninyo. Si Digong noon, 3 to 6 months, kapag ako nanalo, papatayin ko kayo. <clears throat> Yeah? Baka nakalimutan ninyo to, mga kababayan. Ah, grandstand. Pero dito si Digong, just ano pa dito eh, wala pang alam sa mundo to eh. Pero nung nagkaroon na ng power, naging bumastos bigla. <clears throat> Do yun, no? 'Di ba? Nakita ninyo ito yung sa ano, ito yun, no? Ayan yung 2016 sa grandstand <clears throat> sa Manila.
Ko si Rodrigo Duterte magpabilin inyong sulgon. Daghang salamat.
Ano sabi niya?
Bakit ako tumakbo?
Oh.
Kasi I am an insignificant figure in this country. You must remember that.
Oh.
Before the elections, hindi nyo kilala ang mukha ko. And I could walk everywhere.
Ah.
Walang ngayon, wala na. Ah, Duterte na. Ito yung kamay ko, na nabali ka na sigaw, ganun.
Ah.
Ayaw na bitawan ng babae doon sa
Oh, ayan oh.
Bigaon.
Oh, babae daw, bigaon. Ayaw daw bibitawan ng babae yung kamay niya. Kasi bigaon daw. So ibig sabihin ng bigaon, makate, malandi ang babae. Oh, eleksyon no, 2016. Ba't hindi nyo disqualified yan? Tapos ngayon may nagjo-joke-joke sa single mom, disqualified din nyo. Oh. Ah.
Sakit na ano? Bumili ko talagang, oh,
Joke yun, oh.
Parang pumutok ko kaya.
Ah.
Buti ko sana iba yung hinatak niya. Ibigay ko sa kanya. Sige, yun na lang.
Ah, di ba? Buti sana kung iba ang hinatak niya, kung titi, ibibigay daw sana niya. Oh, eh, joke ni Digong, oh. Oh, buti sana kung iba yung hinatak niya. Oh.
Parang pumutok ko kaya.
Oh. Di ba?
Buti ko sana iba yung hinatak niya. Ibigay ko sa kanya. Sige, yun na lang.
Oh, di ba? Hinatak daw ng babae yung kamay niya. Hindi daw siya tinitigilan ng mga babaeng humahatak sa kanya. Buti sana kung iba yung hinahatak, kay ibibigay daw sana niya. Kung titi daw ang hinatak. Oh, yan mga joke-joke, ba't walang ganyan?
Yeah. Eh bakit ngayon, may mga ganyan-ganyan na? Oh, 2016 election yan. Si Digong. Oh. Eh, buti sana kung iba yung hinatak niya. Pagbibigyan ko sana. Ah, di ba, Ma'am Rincilo Orini? Oh, maraming salamat po sa iyong 10 Hong Kong dollar super sticker. Di ah. Oh, tapos ngayon yung kay Attorney Sia. Joke lang din naman. Eh, may asawa naman yung tao. Oh.
Kami.
Ah.
So, do you know the reason why I run?
Ah.
Simply, because hinintay ko sila. I never wanted to be president anyway.
Ah.
Sabi ko, October 16, I was not around to file my certificate of candidacy. So, hinayaan ko sila. Sino ang takbo and would present a program that would promote peace in the land? Alam mo, nakikita ko sa apat, walang nagsasabi that he will fix also in addition to the other problems, Mindanao. Kinakabahan na ako. Alam mo ang aming, I'm not saying na Moro yun. Ang aming cathedral pumutok on Easter Sunday. Ang airport palabas ang mga pasahero. Pumutok. 37 died. Ang pantalan, tatlong madre na nakahilera, nakapila doon, papasok, patay. I'm not saying, I'm not attributing ito, hindi naman talaga bawal sa Islam yan eh. But there is some insidious events, hindi lang ako, sa Bonga, bago lang, sa Cagayan, mga sa kumbensyon ng doktor.
Di ba? Kita nyo, puro kabastusan yung inaano. Sinasabi. Pati nyo disqualified. Oh, ito pa.
Saan man yan, sniper ninyo, go ahead.
Putang ina naman kasi, pag gumawa naman kayo ng video, yung naririnig naman yung sinasabi ng tao, hindi yung mas malakas pa yung tugtog. Ah, minsan, mga TikToker ha, gusto i-advise ko kayo para marami kayong views sa Dipoga. Tingnan mo yung views mo dito, 3 lang. Tapos, October 16, 2021. Alam niyo kung bakit walang nanonood, ha? Ang video, hayaan niyo marinig ng viewers yung sinasabi ng tao, hindi yung mas malakas pa yung tugtog kaysa sa sinasabi. Ah.
Saan man yan, sniper ninyo, go ahead.
Ah. Ah.
I would be glad to die for the Filipino.
Oh, lakasan mo pa yung tugtog. Putragis na yan. Paano ka magkakaroon ng maraming views na hindi naiintindihan ng viewers yung sinasabi kasi mas malakas pa yung tugtog kaysa doon sa nagsasalita? Hindi puga. Ah.
Nakauwi na pala si Pusit. Ayun nga, sa sobrang uwi niya, sinalubong ng kamalasan. Di ba? Oh, ayun lang, mga kababayan, hindi ko na masyadong habaan. Oh, ini-issue ninyo si attorney na tumatakbong congressman sa Pasig. Kasi nagjo-joke. Si Digong noon, nung tumakbo 2016, putang ina, kung ano-anong joke pinagsasabi, may patay-patay pa, hindi nyo disqualified. Ngayon, yung may tugtog pa na ang cookie ni Mocha, masarap na masarap, hindi nyo rin question, no? Sana patas. Yeah, kasi maraming ganyan eh. Ah, pag medyo malapit sa inyo, para din kayong Meta eh. Pag hindi nyo i-report, hindi malalaman ng Meta. Ah. Eh, minsan din kasi, ganun yan eh. Ah. Pag si Meta, pag hindi ka nag-report, hindi niya malalaman. Ah. Pag walang nag-report, walang action si Meta. Ganan. Ang Comelec parang ganun eh. Kapag walang nag-report sa Comelec, hindi nila malalaman. Ah. Ngayon, pag may nag-report, tsaka aaksyonan. O, ako, mag-concern lang din po ako. Yung kay Mocha Uson na jingle, hindi po yan maganda. Marami pong katauhan at maraming tao sa Maynila. Gusto nyo bang marinig ang jingle ni Mocha? Kayo na po ang mag-react. Ah, Mocha Uson. Ah, ito ah, mga kababayan. <clears throat> Ito na.
Representative Geraldine Roman sa vlogger na si Mocha Uson.
Ito ah, ito ah.
Alam niyo ba yung cookie na yan ay may kwento?
Idinaan naman ni Bataan First District
Ah.
Alam niyo ba?
Ah. Pag sinabi mong puki ni Mocha, ang sarap-sarap. Ah, puki ba o cookie? Ah, ito ah.
Idinaan naman.
Alam niyo ba
Ah. Ito pa ah.
yung cookie na yan ay may kwento? Gusto niyo malaman ang kwento ng cookie?
Ah.
Cookie ni? 10 years ago, ako po ay gumawa ng cookie ni Mocha. Yung hindi nakakataba. Meron palang ganon. Cookie na masustansya, cookie na pampasexy. At alam niyo ba, ang daming gustong bumili ng cookie ko. Sabi ko, naku, ang daming order. Kailangan ko na ng katuwang na panadera o baker para gumawa ng maraming cookies.
Diba? Maraming bumibili sa cookie ni Mocha kasi masarap, nakakapagpasiksi. Pinipilahan ang cookie ni Mocha. <laughs> Ay,
Idinaan naman ni Bataan First District Representative Geraldine Roman sa social media ang mensahe niya sa vlogger na si Mocha Uson dahil sa pagkontra nito sa campaign jingle niya. Hindi kasi nagustuhan ni Roman ang tila double meaning na mahihinuha sa jingle ni Mocha. Ayon kay Roman, sinasadya man o patawa ang jingle na Cookie ni Mocha, ipinaglalaban nila ang respeto at gutom ang mga tao sa trabaho at solusyon, hindi raw sa cookies na catchy ang tunog. Sinabi pa ni Roman na napaisip siya nang mapanood ang video ng campaign jingle ni Mocha dahil alam niyang may mas magagawa pa ito at inilalaban itong seryosohin at makita ang kakayahan at substance nito. Dagdag pa niya, may platform ito na ninanais ng marami, pinakikinggan at pinanonood kapag nagpe-perform. At ngayon kailangan ng tao ang babaeng leader na namumuno ng may dignidad at layunin. Idinaan naman ni Bataan First District Representative
'Di ba? Ito 'yun, oh. Ang reklamo ni Bataan First District.
Isang open letter ang inilabas ni Bataan Representative Geraldine Roman sa vlogger na si Mocha Uson. Sinita ni Roman, chairperson ng House Committee on Women, Gender and Equality, ang campaign jingle ni Uson. Partikular ang kataga na "Cookie ni Mocha ang sarap-sarap." Ayon kay Roman, batid niya na wala namang masamang intensyon si Uson, pero may mas maganda pa itong magagawa para gamitin ang kanyang platform sa paggalang sa katawan at pagkatao ng mga kababaihan. Binigyang diin ni Roman, dapat iwasan ang objectification ng katawan ng mga kababaihan, ito man ay sa paraan ng biro o patawa, dahil nababaliwala ang matagal nang ipinaglalaban ng mga kababaihan na paggalang at gender equality. Dagdag pa ni Roman, hindi rin dapat ginagawang gimmick o palabas ang kasarian, babae man o lalaki, higit sa lahat ang mga miyembro ng LGBTQ+. Giit pa ni Roman, dapat itaas ang antas ng kampanya at gamitin ang platform ng mga kumakandidato kung anong kanilang maipaglilingkod sakaling mahalal at maiwasan ang mga katsipan na mga gimmick. Para sa MBC TV Network News, ako si
Oh, 'di ba? Narinig ninyo? Nag-react na ang congresswoman si Geraldine Roman, isa po siyang transgender, no? Siya po yung transgender na nagsasalita kanina sa TRICOM na maiksi ang buhok katabi ni France Castro, Congresswoman France Castro. Oo. Sabi ni Junji E. Barley Official,